Game. I have, I have, I have. Lahat na hinab na. Matapos lang.
Hello, mga ka-Arbie!
Hello mga ka-Arbie! Nandito na naman kami ngayon sa panibago naming vlog.
Okay guys, nagbabalik kami dahil ano nga, nakita namin na medyo trending itong ganap na ito ngayon sa
Yeah.
Oo, sikat na sikat itong gagawin namin. At hindi kami pwedeng magpahuli dahil ginawa to ni Maring Alex G.
Yes. Oh, yes.
Tony G.
Yes.
<laughs> Kailangan.
At si paring Mikey.
Mikey. Kuwang ko.
<laughs>
At si paring Paul.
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 Paul Cabral.
Cabral. <laughs> Mga designer pala itet.
Oo.
Ayan guys.
Peace.
Kailangan naming maging in. Hindi kami pwedeng mahuli.
Mm. Mahuli.
Yes.
Kaya kailangan namin tong gawin sa ayaw at sa gusto nyo.
Yes, yes, yes.
Hmm?
Kaya ang challenge na gagawin namin ngayon guys ay Never Have I
Never
Ever
Ever Challenge.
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 Ayan. So,
Bulala.
Naghanda kami ng mga tanong na sasagutin namin sa pamamagitan ng aming mga
mm-mm. Ayan, prepare namin to guys.
Ito.
Ayan, improvise.
Improvise.
Para hindi na kami gumamit pa ng mga, kasi ibang level yung mga kumare natin.
Ping pong ball. Oh, ibang level sila, ano, sila.
Oo nga.
Yung sa amin, papel-papel lang. Bilang simpleng mamamayan lang naman kami na
Papel, papel. Mm-mm. Ayan.
Yes.
nangangarap na makiblog.
<laughs> Nangangarap na sana naway masulyapan kami ng mga producer,
<laughs>
mga mga director, Bernal, tulad nga ng sinabi namin kanina, naghanda kami guys ng mga tanong na tiyak na aakma sa amin, na medyo, medyo mahirap-hirap ding
Direct, Direct Joyce. Direct Joyce. <laughs>
Yes.
sagutin.
At saka yung iba makaka-relate din kayo.
Pero, yes, ayan. So, first question na sasagutin namin ng I have or never is, never have I ever cheated on an exam.
Mm, I have.
I have.
I have.
Ako
Ah, honest.
Why? Sige,
Honest.
Honest.
go.
Kahit, oo.
Kasi part naman yun ng ano, ng tropahan. Kailangan mag-copy. <laughs>
Correct. <laughs> Kasi especially nung college kami, talagang kailangan,
True.
Oo, at saka minsan meron kaming partition.
kaya, oo.
O, sa'yo yung math, sa akin, oo, sa akin yung biology, ah.
Ganyan. Oo, tama, no? Kaya makaka-relate yung mga ka-R B natin dyan.
Para yung mga utak natin hindi na overuse.
Yes, correct.
Kaya kailangan may hatian tayo ng Yes.
Kaya pagdating ng result, nako, i magugula.
Magugulat si Professor.
Ah, next question tayo.
Never have I ever looked on someone's phone while riding in public transportation.
Ayan.
Ayan.
I have.
Never.
I have.
Super chismosa kasi talaga ako eh.
Ako din.
By nature.
Wala akong pakialam.
Bye. <laughs> Oo.
Minsan pag boryo sa, sa ano, sa
Oo.
Dead mo.
traffic, parang makikibasa ako, ay, nag-aaway sila, meron silang, may love quarrel.
Ay, ah, ah. Hoy, sinisingil si ate sa utang niya.
Mm-mm.
Oh, next question.
Never have I ever na nagwala habang lasing.
Hindi.
Never.
Never.
Never din naman sa
Never. Hindi ako nagwala. Pero, alam mo yung tipsy, I cry.
umiyak.
Then I English.
Yeah. Ah, ah.
Yung usual, kapag lasing, nag-i-English-English.
Oo.
Correct.
Super English to the max na lahat ng emotion ko dun bumubuhos. So, hindi man ako nagwala na as in,
Warla
Outrage.
wi- oh, winasa ko lahat ng kasangkapan sa baler.
talaga.
Hindi naman ganun.
Ay, hindi. Oo, wala naman.
Mm, behave naman.
Never naman. Next. Never have I ever lumandi sa beach.
Never.
Mm,
Bihira lang mag-beach eh.
I have. Parang naghahanap tayo minsan sa mga gilid-gilid. Ayan.
ako I always. Ay, char!
Ay! Char.
Bitch yun eh. Kaya nga bitch.
Oo.
Exciting yung next question.
Yes, next.
Never have I ever one night stand. Mm.
Hmm, never.
Mm, never.
I have.
Never. Mga sinungaling ah.
I have. Ako, aminado ako.
Aminin.
I have.
Ay,
Ay!
Before. Way, way, way back on
ay!
Ah.
my, ano,
Kakadiri.
Previous.
Char.
Ano.
mga prehistoric times.
Ako kasi, dapat one night stand lang, nagiging two, nagiging...
<laughs>
Ay! Kaya hindi ka pumasok sa question.
Oo. Kaya hindi ako pasok dyan sa
One night stand. Isa para four night stand.
porn night stand.
Four night stand. <laughs> Nakatayo lang.
Game.
Mm.
Next.
Never have I ever nag-mall ng walang brief, panty, or bra. I have!
Hmm. I have.
I have.
Oo.
Mm.
Always ako. Nasanay na.
Bakit?
Kasi lumaki ako sa Australia.
Ay! Ako, lumaki naman ako sa London, pero hindi naman ako nasanay sa gano'n. Sa London Bridge, sa tulay lang. <laughs> Okay, next. Never have I ever, one, two, three, nag one, two, three sa jeep, F X or bus. I
I
I have.
have.
have! Part, part yan
Oo, lahat naman siguro tayo,
Yes.
eh.
Part ng buhay yan.
naranasan yun.
Ako kasi naubusan na talaga ako noon ng ano, college ako noon eh.
Ako talaga, ayoko talaga magbayad.
Biyaheng, biyaheng recto.
<laughs>
Ako tulog-tulugan.
Uh, ako, wala akong pambayad talaga eh.
Aminado ako.
Ako naubusan. Pero ano yun, grabe yung ano ko noon.
Oo.
Sorry po. Sorry kay driver.
Ah.
Thank you po sa...
Oh, pero wag naman natin sanang gawin ng ano, ng kasi siyempre kawawa rin naman ang mga driver, 'di ba?
Mm-mm. Oo naman.
Mm.
Saludo tayo sa mga driver na.
Pero sa ano, pero saludo din ako sa mga driver na matandain.
Oo.
Oy, te, hindi ka pa nagbabayad.
Ah, oo, nakakahiya yun, ti.
Diyos ko, buti ko hindi ako natapat sa ganun. Kasi, Diyos ko, mama, mamention ka na.
Oo. Oh, next.
Ah.
Next. Never have I ever nangupit ng pera sa magulang.
Never.
Never, I have.
I have.
Ako, wala kasi akong kukupihin.
Short.
Nangupit ako noon kasi nga, nung mga bata kami kasi, syempre ang hirap nga ng buhay namin noon, isang kahig, isang tuka.
I know. Paano ba?
Gusto kong kumain ng mga chichirya, tapos kumukuha lang ako.
Ah, kumukuha ka lang.
Alam mo yung two pesos, yung one peso natin na may kalabaw pa, yung mga
Ah, ah.
Ah.
malalaki na pwedeng pamato.
Yung pag pinukol sa'yo, bukol ka kaagad.
Oo, bukol ka kaagad. Ganun kasi yung mga pera noon, ng mga bata kami.
<laughs>
That was mga nine.
Ako naman kasi, tinry ko, pero walang laman. So, ano, natulog na lang ako.
Ay, huwag kasi nungaling.
<laughs> Ang bait.
Ang bait mo naman. O next, never have I ever nakipag-away sa public.
<laughs>
Ay, oo, I have.
Never ako.
Ay, nako.
Never.
Alam nyo yan, di ba? May nag-aya pa nga sa akin makipag-square before.
Ah, oo nga. Ah, oo.
Nung grade school ako, hindi talaga ako palaaway, mga beshi.
Si Bessie kasi talaga, hindi siya. Ako naman kasi, syempre, strong yung personality ko. So, hindi naman ako nakikipag-away ng walang dahilan. Alam mo naman yun. Ayan.
Next.
Ayan.
Next.
Never have I ever napahiya sa public kasama ang jowa mo. Paano to? Ah, yung pinahiya ka o napahiya ng ibang tao?
I, I have.
Naipahiya ng ibang tao.
Ako. I
Napahiya.
Never, never din naman.
have.
May, may experience ba tayong gano'n?
Wala.
Kayo lang ba'y nagjowaan?
Napahiya ako nakasa...
Ang boring ng buhay nyo.
Oo.
Hindi. Yung mga previous.
Siya, marami siyang jowa. Ako wala.
Ako never.
Kahit gusto ko magka-jowa, nun, wala naman papatol. Kahit magbayad ako ng five thousand, wala naman may gusto. <laughs>
Kasi pag ako naman, de, pag may inaaway ako, dead man, yun nga, tulad sa previous question, dead man lang talaga ako. Hindi ako mahilig sumagot, hindi ako mahilig umano.
Oo nga. Si Mahal tahimik din naman. Sa akin lang talaga yung bungangerang buwisit na yan.
Ako naman, mga ka-R B, um, napahiya ako pero hindi ako lumaban.
Mm-mm-mm.
Pero pinahiya ako.
Mm-mm.
Ganon.
Correct.
So, ang nangyari, kahihiyan ng inabot.
Correct. Okay.
Next.
Next.
Never have I ever umattend ng party na hindi ka invited.
I have.
I have din.
Ako never.
Kasi nung mga bata kami, naran na ano ko yun.
Ay! Crasher.
Siyempre sabik na sabik kang kumain ng mga ano, nakikijoin lang kami.
Ah, P G ka?
Alam mo, oo, kasi siyempre gutom na, wala, hindi kami nakakakain dati ng mga pansit.
Gutom na gutom, hindi mo mapigilan.
Oo, tapos kami mga magkakaibigan, yung ba parang pag may mga birthday dati, na, in, na ano, pupunta lang kami doon, tapos pag may mga nakakain na lahat ng mga ano, saka lang kami tatawagin. Mga ganun. Pero ngayon, na, nga, pero ngayong malaki na kami, never naman ako pumunta sa ano. Never have I ever napasigaw sa loob ng sinehan.
I have! Lalo pag intense yung ano,
Never naman.
Never.
yung movie.
Never naman. Kahit, kahit merong ano, hindi naman ako sumisigaw.
Ako yung, ah!
Ah.
Mga scary movie or horror.
Ay.
Ay, oo, tama. Kasi minsan nagde-Netflix kami.
Ganon. Kasi napapa,
Ah, ah.
Ganun siya.
oo, nadadala talaga
<laughs>
Oo.
emotion ko. Talagang sobra akong vocal eh, as you all know.
Oh, yes.
Oo.
Never have I ever naiwanan ng eroplano o barko.
Ay, never. Maingat ako dyan kasi ayoko mag, ano,
Never.
Never din sa akin.
mag-rebook.
Oo.
Yes, mahal ang rebooking.
Lahat ng travels namin ni Mahal or oh, lahat, on time talaga ako.
On time.
Ayoko nang nalilate, ayoko na, alam mo yan, ayoko nang nalilate.
Mahirap kasi maghabol pag oras yung hahabulin.
Truth.
Never have I ever spent one hundred thousand in a day.
Next.
Ah! Never, wala ako niyan.
<laughs> Never.
Anong never?
<laughs>
We have na.
Ay, we have na ba?
We have na.
Ay, yeah, yung sa Hong Kong.
When? Mm,
Yeah.
Uh-uh.
antaray.
Yes.
Yung sa Hong Kong.
Yayamanin.
And also, nung napapagawa kami ng bahay,
Yeah.
Oh, sa bagay. Oh.
ah, ah.
Papagawa ko pa lang yung ano ko.
Kasi nung nag-shopping kami sa Hong
Yeah.
Ibang bansa.
Kong, ibang bansa, ay, di syempre bumili ako ng Louis Vuitton ko, tapos bumili siya ng Rimowa, na yung i- i-tag ba yon?
Mm.
Ah, ita.
Yun. Pero syempre, ano naman yon? Reward lang namin sa sarili namin.
Yeah.
Next! Ay, wala na pala.
Ah, wala.
Wala nang question.
Ano ba yan? Nakakabitin naman.
Oo nga.
Oo nga.
Ayan guys, sobrang ano na, na-share lang namin yung
So, ayun guys.
Experience.
experience namin sa mga ano, nakikita namin sa YouTube ngayon na nagva-vlog ng ano. Ayaw kasi lang namin talagang pahuli. Kailangan may, may entry rin kami.
Ayaw pa kami.
Gaya-gaya lang kami na <laughs>
Gaya-gaya lang. Bawal naman yung sila lang, ano, sila lang masaya.
Oo, at least, di ba, may mga, may mga na,
Diba? Share na kami ngayon sa inyo guys na hindi lang about sa mga challenge,
Yes.
mm,
mga nakakatawa. At least, kumbaga parang as we get along this vlog, 'di ba? Parang nakikilala nyo kami paunti-unti.
Paunti-unti.
We tried to introduce ourselves sa inyo na kumbaga parang sino ba kami, ano ba yung mga gusto namin, ganyan. Kumbaga parang nakikita nyo na kung saan kami nakakulay.
mm, anong tunay naming kulay? Yes.
Ayan.
Ah, pink!
Unti-unti na namin, unti-unti na namin binibigay lahat ng pagkatao namin sa inyo.
<laughs>
Mag-subscribe lang kayo. <laughs> Don't forget guys to like, share, and subscribe our YouTube channel, Arbie Show.
Show!
Maraming salamat kayo sa inyong panonood. Subscribe na. Bye, bye, bye guys.